Itong, saglit, linisin natin yung camera. Yan. So, ayun guys, itong mga pagla-live natin is tungkol sa pagkilala sa mga natatanging tao. Kung mapapansin nyo, sunod-sunod yung mga kinikilala nating tao na kung saan nagligtas, nagtaya ng buhay para sa ating mga kababayan sa oras ng sakuna o dilubyo. So, isa na naman nating kababayan na nagbuwis ng buhay para sa kanyang mga kababayan din na mailigtas, no? So, eto ngayon si Alvin na kung saan eh, ah, viral ngayon dahil nga sa pagtulong, sa pagligtas, no? So, hindi lang siya basta isang mamamayang Pilipino, siya ay may, may ano, may tinapos, no? May So, kilalanin natin yung nasa aking likuran, no? Si Alvin Jalasan Velasco, okay, was a dedicated nurse and disaster responder from Aurora, Zamboanga del Sur, who later resident in San Jose uh, City, Nueva Ecija with his family, no? Uh, he was an active member of Local Disaster Risk Reduction of Management's Office, L D R R M O, and known for his bravery and commitment to help others. Hello, good morning po, Kabarkada T V. Oh my God. Thank you, thank you, Kabarkada. Ay, sumahod na kami, Kabar... Ay, malapit na ako sumahod, Kabarkada. Nabuo ko na yung ano, yung threshold niya. Kayo, kamusta? Mama, bibisita ako sa channel mo. Okay? K-Pox about Velasco. Profession, nurse and ambulance driver. Role, disaster responder with L R, L D R R M O. Resident in San Jose City, Nueva Ecija. Origin, Aurora, Zamboanga del Sur. Family married with family residing in Nueva Ecija. Okay, so yan yung autobiography ni, ni Alvin, no? So, ano ba ang nangyari kay Alvin at bakit nga siya naging bayani, no? Okay, ito yung pahayag naman ng Nurses Association of the Philippines, opisyal na pahayag ng Kabanata ng Zamboanga del Sur. Sa malalim na pagdadalamhati at paggalang, ang Pilipinas Nurses Association, Kabanata ng Zamboanga del Sur ay nagdadalamhati sa pagkawala ni Isang Alvin Jalasan Velasco, isang nurse, driver ng ambulansya at tagapagsagip sa ilalim ng tanggapan ng lokal na pamamahala ng pagtugon sa sakuna, isang tunay na anak ng Aurora, Zamboanga del Sur. Ang huling gawa ng kabayanihan ni Alvin ay nasa San Jose, Nueva Ecija, kung saan ibinigay niya ang kanyang buhay habang nagsasagawa ng misyon sa pagliligtas sa gitna ng panganib na tubig baha. Ang kanyang sakripisyo ay hindi lamang isang pagpapakita ng pambihirang tapang kundi isang makapangyarihang patunay na marangal na diwa ng paglilingkod at pagkatao na tumutukoy sa aki- sa ating propesyon. So, ah, may niligtas kasi at that time yung ba yung nasa baha sila, bigla silang tinangay ng agos at hin at si Alvin, ah, habang nagliligtas siya yung natangay sa agos 'no. Kaya siya ay ah, nawala hanggang ngayon ay hinahanap pa 'no. Ang walang pag-aalinlangang pagmamahal ni Alvin na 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 protektahan at paglingkuran ang iba, kahit sa halaga ng kanyang sariling buhay ay isang pamana na lumampas sa mga hangganan. Bagamat siya ay nabuhay at nagtrabaho malayo sa tahanan, ang kanyang puso ay hindi kailanman umalis sa mga tao. Ipinaabot namin ang aming taus-pusong pakikiramay sa kanyang naiwang pamilya sa Nueva Ecija at Aurora. Naway makahanap sila ng kaaliwan sa pagkakaal pag, pagkakaalam ni Alvin ay hindi namatay ng walang kabuluhan. So, kundi bilang isang bayani na ang pangalan ay magpakailanman ay maaalala sa mga hanay ng mga pinakamatatapang. So, saludo kami sa iyo, Alvin, no? Hindi lang pala siya isang ordinaryong mamamayan, siya ay driver ng ambulansya at the same time nurse din siya, no? So, nakakapanghinayang kasi ah, maraming maraming tayong mga hero na hindi nabibigyan ng oportunidad na makilala. At itong live ko ay isa sa, ah, susi para mabigyan ng parangal yung mga ano, yung mga tao na mananatili itong mga video live na 'to kung sino-sino yung maligtas, mawala man sa F B, sa YouTube mahahanap yung mga pangalan na dapat kilalanin bilang natatanging bayani. Lalo't sa oras na, ah, kapahamakan katulad ngayon nasa disaster, ah, ah, situation tayo, tayo ay nasa nasa mga oras ng critical condition katulad ng bagyo, mga sakuna na hindi naman natin inaasahan at may mga taong matatapang na handang itaya ang buhay nila at tayo'y bilang, ah, mamamayan din, kinikilala natin sila at pinapalaganap natin yung yung mga nagawa nila para sa darating na henerasyon May patunay na may mga taong handang maglingkod at handang ibuwis ang buhay nila alang-alang sa kababayan nila, alang-alang sa paglilingkod, no? Ang post na ito ay isang pagpapaalala ng pagbibigay para uh, pagbibigay pugay kay Alvin Jalasan Velasco, isang nurse at disaster responder na nasawi habang nagliligtas sa gitna ng baha sa San Jose, Nueva Ecija. Siya'y kilala bilang isang matapang at mapagmalasakit na frontliner at ang kanyang sakripisyo ay patunay na diwa ng serbisyo. So I proud, no? Ang post ay naglalaman ng mga detalye tungkol sa kanyang buhay at pagkamatay, pati na rin ang pagkilala sa kanya bilang isang bayani. Ang mga salita na nagpapaalala sa pagbibigay pugay ay makikita sa post tulad ng R F P, Bayani at Rest in Peace. So, isa itong post ko na nagbibigay pugay para kay Alvin Jalasan Velasco at nakikiramay tayo, nakikisimpati tayo sa mga mahal niya sa buhay na naiwan niya. Kami ay lubos na uh, sumasaludo sa tapang, no, ng inyong pamilya ni Alvin na kung saan eh tinaya niya talaga yung buhay niya para sa paglilingkod, no, sa sa kababayan niya, no, at sa trabaho niya, dedikasyon niya sa trabaho, no. Hindi siya nagpaalintana na alam niyang kapalit nito ay ang buhay niya. So maraming maraming salamat po sa uh, sa uh, pagbibigay ng isang isang Alvin Jalasan Velasco, no. Sana eh marami pang umusbong na mga bayani, pero sana naman kung magiging bayani, bayaning buhay. Kaso sabi nga nila, ang ang pagiging bayani kadalasan or halos lahat na nagiging bayani ay namamatay. So sana uh, uh, umusbong pa yung pagiging makabayan ng mga Pilipino at huwag mawala sa atin yung yung pusong nasyonalismo na hindi tayo natatakot, di tayo nagpapatinag sa anumang hamon ng buhay at patuloy tayong lumalaban, gaano man ito kahirap o malagay man sa pana- panganib ang ating buhay. Basta alang-alang sa ating sarili, sa ating minamahal sa buhay, sa ating bayan, no? Uh, Jalasan, uh, uh, maraming maraming salamat sa iyo at sa iyong buong pamilya. So yun lang po ang aking bahagi at sana magsilbi itong video na ito na paglipasan man ng panahon, maiwan man ng mawala man yung TikTok at Facebook, alam ko mananatili itong YouTube na to na makikilala si Alvin Jalasan Velasco na isa sa mga bayaning Pilipino. Muli, ako si Jessie at ito ang Man at Work. Bye!